gisingil ko sa trabahoan sa GRO nga akong gikabayan. Daghan kayo tagnagian na DJ Sam nga usahay, dili ta makatuo nga nahitabo di ay sa atua. Ulaw man, apan ako ning ishare aron nga kapanaminan pod sa uban. Kumbaga, kining akong kaagi. Ayaw na unta hulata nga mahitabo pod sa inyo ha, o sa imuhang pamilya. Tawagan na lang ko sa pangalang Bembem. Bem. 41 anyos ko DJ Sam, usa ka janitor under sa agency. Ug assign ko sa usa ka dakong kumpanya dinhi sa Mindanao. DJ Sam abroad ang akong asawa. Do ako koy duha ka mga anak nga naa na karon sa akong mga ugangan. Okay ang relasyon namo sa akong asawa DJ Sam. Apan tungod lagi sa kamingaw nako niya, Pila ba naman katuig nga wa kay kahapyod-hapyod sa gabi eh. Hmm. Makahuna-huna dyan kagtilaw o laing putahe. Doon ako'y kachat, eh, DJ Sam, apanasakpan ni sa akong asawa. Human nga, na-discover niya. Ngagay restrict ra ako ang messages sa akong chatmate. Nagkita na mi ato, DJ Sam, mga kaunum siguro, para magana ana lang. Okay lang po, sa ako ang anawala siya, ay mahal man pud na ako ang akong asawa. Og tanan, lingaw-lingaw lang jud ang ako sa akong chatmate. Tambal sa kalaay ba og kamingaw sa akong missis nga naa sa abroad. Natagbaw na ko kung baga sa akong chatmate DJ Sam. Naapod ko'y nauyab nga tindera og balot sa pikas barangay. Kada uli man gud na ako sa hapon DJ Sam nagamutor ko. Muhapit man kong kaon og balot o dito may nagkauyab sa tindera nga tawagon na lang nato sa pangalang Maymay. Kang Maymay di Jay Sam halos mabuang ko, kay na in love naman ko sa iyaha og taman. Sige na mig outing, ligo og dagat, tapos nagalaag may bisan asa di Jay Sam. Kang Maymay, left and right ang akong utang. Kay mo gusto man jud ko, kay lagi gusto nako na nga malingaw siya apanwa na kubal i DJ Sam. Nga minyo naman di ay ang kanahan. Ug hapit pa kumalubaan na sa iyang bana. Dugay ra di ay mi nga gipanid-an sa iyang bana DJ Sam. Ug dihang naaktuhan mi, may nalang gani kay kimpang ang iyang bana DJ Sam. Maglisod og gukod sa ako ah. <laughs> kay kung nagkataon pa nga dili. Aw. Nahimo na lang unta akong kwento karon kay nagdala man siya glarasay DJ Sam. Maayo nalang lang gani no, kay dili pa uso kaayo ang vlog vlog gani adto. Wa pa mi makuhaan og video kay panigurado maabot jud sa akong asawa ang tanan kung mag-viral na mi. Kana ang dili na ako gusto may tabo. Tungod kay love kaayo na ako ang akong asawa o gang ako ang pamilya. Bisa na sakpa na ni may may DJ Sam, di gihapon siya mawala sa akong hunahuna. Gimahal na nako na siya sama sa akong asawa. Apan timing nga pila bulan ang milabay ni uli po akong asawa sa Pilipinas Pag nabaling ang akong atensyon ngadto sa iyaha. Og ang ako ang mga anak nakauban na pud nako. Apan dunag gihapoy mga Higayon DJ Sam nga maghinuktok sa Daplin tungod sa kamingaw nako kang Maymay. Paglakaw sa akong asawa balik sa abroad, pipila ka nagbalik pud mini Maymay bisan patago lang DJ Sam apanwa nagdugay kay ni Aksha naman gig ko kakulba di Jay Sam. Pagkabalo na ko, nabuntis siya. Apanwa ko masayod kung ako abato or sa iyahang bana. Basta kay sige pod migbugno ato di Jay Sam. Muban naman gud pod bisan asa nako siya dalhon. Duna na na po pod anak sama nako na di Jay Sam. Human kang maymay, natagaman ko nga Baka akong kayo ang mga babae lagi, kay bisan minyo na, wa man dyan siya magsaba na ako. Maong gisulayan na po na ako, DJ Sam, nga mo order ang mga display sa daplin sa kalsada ng mga babae. Klase-klase lang, DJ Sam. Apan ang ma-afford lang yun na ako, kanang lowest price. Kay gamay raman po na nga akong sweldo, DJ Sam. Hinoon, na ay mga panahon nga magpadala si misis aw makatilaw tilaw jud ko gwapahon nga babay kay maafford man ako bisan pa mapresyo pod usa ka gabi ni ana namili na kog babay apa na adjud koy nagustuhan nga bag lang sa ilang pila DJ Sam puti hamis ug bata-bata pa jud naa sa mga 20 kapin pa siguro ang edad DJ Sam mil daw siya apan 1K lang ang akong kwarta. Sa tulo kaadlaw nga moabot, DJ Sam, sweldo naman ako. Maung ako siyang gisaaran nga, saka na lang ang kulang. Nagkamyuhan mig number DJ Sam, og maayo na lang ang nisugot po siya. Gisultihan ako siya sa akong gitrabahoan og na-amaze siya kay ako man nga kumpanya. Wa ako magsaba nga janitor ako dito. Supervisor gyo ang akong storya sa iyaha. Humana kasi nabot nami, Nanggawas gawas nami sa karaang jeep nga among gilabing-labingan DJ Sam. Kay wa naman gid ko ikabayad sa motel, kay lagi 1k ra jud akong kwarta, tapos utangan pa ko niya. Human sa tulog adlaw DJ Sam nanawag siya nako. Na ko. Naningil sa akong kulang. Apan gibalibara nako kay kulang pud akong sweldo. Ihatag pa nako sa akong mga anak. Nagsaad na lang ko nga sunod sweldo na lang. Apan taod-taod, Wa wow, na damha nga gipatawag ko sa guard. Kay naadoy babay nga nangita sa ako ang has kang sukua. Ah. Pagawas na ako, DJ Sam, hasta dyan akong kulba ah. Kay ang GRO man di ay nga akong gikonsumo ni miaging gabi Suko eh. Suku kayo, gidiretsyo kong singil. Nagyaw-yaw siya, kusog kayo ang iyang tingog, DJ Sam. Tugatugad ako hire sa iya ha, samantalang wa wow, man di ay daw ko'y kwarta. Giboy-boy pa ko sa tulo ka buto, DJ Sam. Nga anak pa siya dapat doble na po daw nga kong bayad. With interest pa. Kay nahulog naman nga utang. Naulaw ka ko mga guard, DJ Sam. og sa mga tao nga nanlabay kay barug palang lagi daan na sa moong babay, bayaran na. Gihangyo na ako siyag palugit, DJ Sam. Apanwa, nagyud siya. disipak sipa naman ninoon niya ang basurahan na eh, DJ Sam o nagsyagit-syagit. Naulaw kaayo ko, maong ning gawas na gid supervisor o giistorya siya DJ Sam. Pabalikon na lang daw siya sunod sweldo kay siya na daw mismo ang mukolekta o kuhaon na lang sa guard. DJ Sam ni hawa ang GRO pero wa na. Nahilis na kaayo ko o wa na ko ikatubangan naong sa akong mga katrabaho. Gibaharan po ko sa GRO DJ Sam na idimanda daw ko niya sa barangay kung di na ko siya bayran o doble kay tulo daw kabuto. Ang nahitabo o ga interest daw nga 100 per day kay nahulog daw nga utang. Kadako na ba na akong bayro noon? Nga pila raman ng akong sweldo, DJ Sam. Mao na akong problema karon kay gawas sa kaulaw, asa po daw kong ibayad. Para sa inyo ha, bayran ba na ako ni ang ingon-ani kadako? o magdimandahay na lang ming duha sa barangay. Muabot po ron niya sa akong asawa o galing man, patay pod ko. Palihog tambagi daw ko ninyo bay, mga viewers o gonsay dapat na kong buhaton. Imong follower DJ Sam, Bembem. -bem.